Magandang tiyempo po ito ngayon mga kasagol kasi low tide. Low tide po. Sana po makarami. Marami po akong makuha ang punaw at saka pirong.
Oh.
Punaw.
Magaling ka na kumapa.
Oh, para pag nagpanamilya na kayo, di magaling ka ng kumapa.
Yak! <laughs> Yun.
Kumapa ng ano, ng mauulam. Hindi na, iba naman yung ibig niyong sabihin.
Wow!
Ang ganito oh, oh, punaw. Ito po yung punaw.
Sa Tagalog. <laughs>
Hindi ko alam kung anong Tagalog ang tawag do sa inyo eh. Kasi ito, dito sa amin punaw. Ito po yung shell na napakabait po. Sa ngayon ha. Sa ngayon lang siguro siya mabait kasi ang tawag sa kanya punaw. Po, now ngayon, di ba? Po, po ngayon, po.
Pareho.
Ma mabait po siya ngayon.
<laughs>
Po, now, di ngayon. Hmm. Yan lang yun mga kasagol. Sanayin niyo yung sarili niyo ng mga pa ha.
Kapa. Alam kayo dyan mga lods, kapa.
Para,
So yun mga lods.
para pag wala kayong ulam, punta lang kayo rito.
Nandito tayo naglalaro. Class na class.